Boom boom ba ang hanap mo sa two hundred fifty c c na motor? Kawasaki Z X two five R S E. Ang makina nito ay four-stroke inline four, dual overhead cam, liquid cooled, sixteen valve na may displacement na two hundred fifty c c na kayang magbigay ng lakas na forty-three point five eight horsepower at fifteen thousand five hundred R P M na may twenty-one point two newton meter of torque at thirteen thousand R P M with six-speed transmission. Equipped din ito ng K Q S or Kawasaki Quick Shifter na clutchless sa pag-upshifts at downshift. Meron din itong Kawasaki Traction Control na safe ka sa mga madudulas na daan. Samahan mo pa na A B S na ang preno mo sa harap at likuran. Ang front suspension nito ay inverted fork S S F V P na magbibigay ng magandang performance sa racetrack at kalsada. Assist and slipper clutch na di maglalak ang rear wheel mo sa mga sudden downshift at nagpapasmooth sa kada cambio mo. Di rin kataasan ng seat height nito na meron lamang seven hundred eighty-five millimeters at timbang lamang na one hundred eighty-four kilograms. Ang fuel consumption average nito ay thirty to forty kilometers per liter, pero syempre depende pa rin yan sa throttle hobby mo na may tank capacity na fifteen liters. S R P four hundred twenty-eight thousand nine hundred. Engine type, liquid cooled, four-stroke, inline four cylinder, displacement two hundred fifty c c, valve system, dual overhead cam, sixteen valves, bore and stroke fifty by thirty-one point eight millimeters, max power forty-three point five eight horsepower at fifteen thousand five hundred R P M, max torque twenty-one point two newton meter of torque at thirteen thousand R P M, compression ratio eleven point five to one, transmission six-speed return dog ring, fuel system fuel injection, starting system electric, clutch, wet multiple disc manual, front tire one ten by seventy R seventeen M tubeless yan at sa kanyang rear one fifty by sixty by seventeen tubeless din yan. Overall length one thousand nine hundred eighty millimeters, overall width seven hundred fifty millimeters, overall height one thousand one hundred ten millimeters, wheelbase one thousand three hundred eighty millimeters, ground clearance one hundred twenty-five millimeters, seat height seven hundred eighty-five millimeters, curb weight one hundred eighty-four kilograms, fuel tank capacity fifteen liters. What's up mga soy? Nandito tayo ngayon sa B L C Cycle, Capas Tarlac para i-vlog tong Z X two five R na two hundred fifty c c lang. Pero grabe, wumumang tunog nito mga soy. So subukan natin yung seat height niya sa height kong five ten or inseam na thirty-two. Unang upo mga soy. As you can see, flat-footed tayo. Sa balikat, syempre, pag dumapa ka dito, talagang yayakap ka sa motor. Ito, ganito yung position ng ating katawan. So, kailangan mo talagang dumapa para sa aerodynamics mga soy. Position ng inyong paa dito, yan, lapat naman siya mga soy. Ito ang bagong Z X two five R. What's up mga soy? Ito pala ang Z X two five R. So, dalawa pala yung kulay niyan. Meron siyang gray at meron siyang black ngayon mga soy dito sa B L C Cycle. Ano bang meron dito? Ito, nakikita naman natin. Meron siyang RAM intake system mga soy. L E D na ang ilaw niya sa kanyang headlight at sa kanyang turn signal. Napaka-aggressive din na mga kurbahan dito mga soy, oh, diba?
At syempre dito ilagay ng plaka mo pag na-implement yung double plate sa Pinas. Side mirror, all goods din siya. Hindi siya nakakaduling, quality. Syempre kung gusto mo palitan ng maporma, meron matalim yan. Adjustable ang pinaka preno mo sa harapan ng hanggang lima mga soy. Yung kanyang pinaka hand grip, all goods din. Meron pa siyang end bar dito. Starter, same din siya ng Z X four R R mga soy. Halos same siya dito. At meron siyang power, power modes, no? So astig, no? Showa brand din ang harapan niya, upside down fork yan. At naka single disc brake ka sa harapan. A B S equipped yan mga soy, syempre upside down fork. At makita naman natin inline four cylinder, talagang wumum ang tunog nito, panigurado. Yung kulay niya mga soy parang ano siya, gray, tapos dito Z X two five R. Meron siya dito sa light blue lang. Meron din siya dito lining na kulay blue. Dunlop din ang gulong niya. Bali ang size mo dito naman ay one hundred ten by seventy by seventeen. Ayan. So napaka-aggressive din ng kanyang fender sa ano, yun yung cooling system niya, inline four cylinder. Meron na siyang slider dito mga soy. So iwas sa sira ng motor pag ikaw ay sumemplang. Tingnan niyo mga detalye dito, grabe, napakaganda rin ang kanyang details dito, di ba? To parang meron na siyang pinaka grip, pero mas maganda bibigyan pa rin yung tank grip mo para kapit na kapit yung legs mo, di ba? Yung braking system mo dito, all goods. Footrest ng yung back ride. Exhaust niya napakalaki, oh. Grabe. Gets ko kung ba't nagpapalit sila ng exhaust kasi dagdag rin ng weight to, di ba? At ang preno mo sa likuran ay A B S na rin yan. Pagdating naman dito sa kanyang pinaka left handlebar, bali maganda yung grip. Meron siya ditong high beam, passing light, same din siya. Meron din siyang lap, so kung sa racetrack, turn left signal, busina at hazard. Showa brand po at syempre adjustable yan hanggang lima. Ram air system pala to mga soy. Itong ram air system mga soy ay nagdadagdag siya ng power sa makina mo at syempre nagdadagdag rin siya ng cooling system. So maganda to, yung pressure na, na binibigay niya ay pumapasok sa makina mga soy para dagdag power. Stig. Meron siyang auto blip at quick shifter or K Q S, Kawasaki Quick Shifter. So clutchless to mga soy pag na-reach mo yung tamang R P M or pwede ka nang magcambio mga soy, di ba? Less sa pagka-clutch mo. Napakaganda rin ng detalye, no? Parang diamond dito, you know, gray. Yung frame niya maganda rin, kapal, swing arm, all goods din. Bali, ang gulong mo naman sa likuran ay Dunlop din siya. Ang size naman niya ay one fifty by sixty R seventeen M. Tubeless yan sigurado. Taillight, napaka-aggressive din, talim eh. L E D rin yung kanyang ilaw mga soy. Napakalaki ng gulong, no? Ito ang Z X two five R.
At dito ko na lang tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. Please follow nyo po ang page at i-share at i-like nyo na rin po. Maraming maraming salamat. Ingat kayo. Ride safe!